Ayun, dalawa na lang natira. <laughs> Galing yan sa loob. Yung tanim natin, uy, ang ganda na oh. <laughs> Yung tanglad parang namatay. Binunot ko kasi. Ay hindi, mabubuhay siya oh. Pero parang ano ba oh. Ito yung hawak ko talaga oh. Pero ano yan, matutuwa na yan siya. Kasi gaganda na yan. Maganda yung lupa, tingin ko lang. Pinalitan natin, tinanggal ko yung mga plastic. Bunutin natin itong mga damo na to. Yan. Tapos yung sili natin, ganun din. Dami langgam. Dami langgam oh. Ayan oh, may bunga na oh. Yan, lapit natin. Bunga na yan. Yan. Tapos dito. Ito, hindi na namatay oh. May bunga na rin oh. Yan. Okay lang pala ginalaw sila. Kaysa nung sa ano, hindi napalitan lupa. Parang namatay. Yan. Pinagdikit ko sila lahat. Ito yung kamatis kasi na ano sila, masyadong bilad sa araw ba. Kahit dito half day lang sila na arawan. Pero parang hindi sila ganun kaano sa araw kasi maliit yung lagayan eh. Compared kasi doon, ayun, yung isa. Doon kasi maano yung lupa niya, siguro malalim ba. Ito maliit naman yung lagayan kaya para siyang mamamatay ba. Yung kamatis nga oh. Laki ng bunga oh. Yan, lalaki pa to. May langgam na naman oh. Ayan oh, laki. Tapos yung isa, malaki din. Kaso parang namatay ito oh. Ayan oh. Pero may bulaklak. Yan, namatay oh. Siguro na dahil to dun sa ano, nagsimula to dun sa niligo ko ng suka eh. Mali pala yon. <laughs> Kaya wag gayahin yung ganun. Nakita ko lang kasi sa net, sa social media din ba. Suka daw. Tapos hindi pa ako nakontento. Kinabukasan, naglagay pa talaga ako ng powder. Binuhos ko nga dyan, oh. Kaso nilinis ko din kasi grabe yung bula eh. Nung nagbuhos ako ng tubig, tapos niligo ko ng powder, siguro na ano siya talaga. Pero tingin ko suka. Yung hinalo ko sa tubig, natapangan talaga to. Pero parang nag-recover naman yun, oh. Sana. Sana, sana, sana.
Pero yung tanglad, tingnan natin kung lalago ulit. Tanggalin natin to. Kasi ano siya, ano siya ba na? Parang nasira siya. Hindi ko na ano pala na. Ang dami na niyang ugat. Na-cover na niya pati yung mga plastic. Kaya ang ginawa ko nga, yung iba niyang ugat, tinanggal ko na kasi ano na siya, ang tawag dito, sobra na ba? Kunti lang naman kailangan itong ugat. Ito parang namatay nga ito. Tanggalin natin para makapag ano siya, penetrate, basta anong tawag doon, magsimilya siya ng bago ba. Yan, tanggalin natin yung ano. Pero kung makahanap ako ng malaking lagayan, lipat ko to. Kasi kailangan ng malaki. Or pag medyo pumayat na ulit, kasi alam ko na yung gagawin, ganun ulit gagawin, palitan natin lupa. Ang hirap lang niya palitan kasi matigas na yung ano niya ba. Ganon din yung sili yan, napalitan ng lupa yan. Yung mga ugat lang niya, tinaktak ko lang ba. Yan, tinaktak ko lang yan. Ayan, pinalitan ng lupa kaya no, ang green na nga. Pero ito, dinagdagan ko lang lupa o napuno. Kasi malambot naman, ito kasi transferred to, galing to dyan. Pero madilaw siya, pero parang mas marami siyang bulaklak or bunga compared naman doon. So siguro nagkaiba yung ano nila. Kasi ito naman ay all natural or talagang organic na organic to. Wala akong abono na kahit nilagay dito. Yung mga kanin-kanin sana, ang problema, hindi na ako naglagay gawa ng grabe nga yung langgam. Yung dumog ng langgam eh. Di maubos-ubos kahit anong-ano natin. Tapos sinisira nila yung ano. Ito na naman nga. Oh. Anuin ko na naman yan mainit. Pagtatanggalin ba. Sinisira nila. So kaya ano ko, hindi ko muna sila, anong tawag dito? Hindi ko pinaglalagay ng mga kanin-kanin. Maganda sana yun eh. Pero wag na lang. Yan. Bisitahin natin yung kabila. Kasi ito, nabuhay ito eh. Lago ng damo dito sa paligid. Oh. Parang binaliwala lang yung spray ni ano eh. Yung isang bisor eh.
Ay grabe, ang hinog na oh. Ang hinog na ng sili oh, ang laki pati. Hindi pa siya sobrang hinog pero ang laki. Kasi yung tinanim ko nito, ganito lang yun oh. Ganito lang kalaki yung tanim ko. Nahinog din oh. <laughs> Hinog din. Na dahil sa spray, hindi na tutubo. Hindi na tumubo to, ito. Pero ito, tumubo kaunti. Ito, lumaki pa siya. Pero yan, hindi na yan tumubo, madilaw pati. Yan. Ito, may mga sumibol naman bago. Green. Lalaki yan. Ito nga oh, sobrang payat oh. Pero yung lupa, na-cultivate ko to eh. Lagi. Kaya sobrang taba sana nito. Ang problema, natamaan nga ng spray. Pero pag lumago to, grabe ang lago nito ulit. Saka parang nawala yung langgam. Sobrang malanggam to eh. Siguro na ano sila dun sa spray. Yun. Lagi lang ano, ang daming nabuhay oh. Ayan oh, mga bulaklak, bulaklak yan eh. Yan oh. Bilis mabuhay, ang dami oh. Laki oh. Pwede naman tong kunin pag sobrang hinog, pulang-pula na. Ito siguro, wala na rin siguro yung spray dyan. Inuulan na to eh. <laughs> Ayan. So natutuwa pa rin tayo kahit pa paano. Kasi kung hindi na sprayan to pag lagi siguro na ulan, baka i-ano na nila. Kasi dati inano na yan eh. Ano to, grass cut. Pag ano na, yung parang lagpas tuhod na, ginagrass cut na. So mas maganda kung ganun. So nakakatuwa, ang laki oh. Nakakalibang kasi mga tanim natin eh. Saka magagamit natin yan. No need na bumili ng sili ba. Tapos pag sobra-sobra na, process natin, gagawin natin chili oil ba. Yun. Basta alamin, marami naman turo sa social media eh. Matututo din tayo niyan. Ganda oh. Ganda. Ito yung ano eh, dito ka masiyahan lalo pag namunga na. Pero ito, matagal na ako nakapag-harvest nito. Mga bago na to lahat. Kaya pinagtabi ko sila para yung init, hindi nila ganun kadama kasi nagkayakap sila. Oh, sana all. Dati kasi dito yan. So, yun lang muna update natin ngayon.